I didn't know what it meant to be alone. I didn't know till the day you.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil, back to Manila, after ng successful show nito, sa Tacurong, Sultan Kudarat. Ang pogi ni Kay nito, at fresh na fresh, at nagpakilig, sa mamamayan, ng Tacurong. Samantala, Sir Ranvel Rufino, Enrique Gil, and Ma'am Cory Vidanes, ng ABS-CBN spotted, na magkasama. Na-excite ang mga solid supporters ni Enrique Gil. Sa caption ni Sir Ranvel Rufino, TFT, Time for Television. May aabangan nga muli na teleserye para kay Enrique Gil ng mga tagahanga nito. Ito ang coming soon na teleserye na gagawin ni Enrique Gil sa ABS-CBN. Ayon sa mga fans ng binata, Enrique Gil deserves a lot. She is so perfect. Ang bait niya masyado, at super down to earth. He is really a good man. Excited sa comeback teleserye nito. Walang ang katulad, ang nag-iisang The King of the Hill. Hinahangaan at nirerespeto. Walang makakapantay sa kanya.
Yeah. Yeah.